Ngayong araw ay maaga natin ginising ang mga bata para sa isang sorpresa. So ayan si Kaden, very sleepy pa, sleepyhead pa siya dyan, pero nakaporma na yan dahil babiyahe na kami papuntang SM. So medyo napaaga lang kami ng dating sa SM Fairview kasi 10 pa pala open yung SM Fairview. So ayan siya, si Kaden, inaantok pa. Pero ano yan, at least okay lang, kalmado kasi siya. So mas okay bantayan. So unang stop namin pagdating na SM, pinakain ko muna sila ng onti lang kasi inaantay namin si mamita nila at saka actually yung pinaka-surprise namin is darating yung pinsan nila si Ate Chini.
Hindi ka naman excited, Dylan? Prince, sino yan?
So after namin makita si Ate Chini nila, diretso na kami sa WiiJUMP Philippines kasi matagal na nilang request talaga to. So kung ano yung mga babayaran dito, ilalagay ko na lang sa caption details. So dito pala compulsory bumili ng drip socks kasi for safety.
Palit na tayo! Ayan. Oh, ganun, ganun, oh. Ganun, oh.
So dito sa umpisa merong orientation yung crew and staff para dun sa safety precautions. So importante yan.
Dylan ha, mataas masyado yan ha.
Yo! Teka, hindi na tayo atras. Ano?
So actually maganda rin talaga rito kasi, tsaka mababait yung mga staff and crew kasi automatic yan pag nakikita nilang kailangan ng assist may lumalapit para tulungan yung mga bata dun sa activities. Maganda lang rin kasi kami yung unang customer. So pagbukas na pagbukas ng WiiJUMP, kami yung first customer kaya nasolo namin lahat ng amenities ng WiiJUMP and yung mga bata hindi ka matatakot na baka matapakan o mabunggo ng kung sino-sino. So lalo na to si Kaden, sobrang na-enjoy niya kaya yan minsan inaharot kinukulit-kulit ko kasi nga nahirapan na akong habulin. Sobrang in-enjoy niya yung buong place kung saan-saan siya nagpupunta. Minsan hinahabol ko, minsan hinahayaan ko na kasi since kami-kami lang naman. So pero totally si Kaden sobrang na-enjoy niya yung lugar.
Tayo, fight! Boom! Laban! Boom!
Tapos ito yung zipline, na-enjoy rin nila to. Eh, actually twice nilang ginawa to. So kasi may dumating na mga bagong customer. So hinayaan ko lang sila ng dalawang beses para maka-try naman yung ibang customer. Dito ni-request namin kay kuya na paikot-ikutin si Coco kasi para <laughs> mahilo. So nahilo nga siya, ayan. Ayaw niya muna bumalik, pahinga muna siya ng saglit bago niya ibalik ng mga staff. Itong kay Dylan very smooth lang. So dire-diretso lang siya. Ayan no. So kalmado lang. Smooth lang talaga yung takbo nung kay Dylan. So na-enjoy rin ni Dylan yan. Tapos itong kay Kaden, very careful pa sila. Kasi nga bata. Pero sabi ko nga yung next round, lakasan na nila kasi yun yung gusto nito. Ayun, tuwan-tuwa naman yan. Ayan, so after nung zipline, ayan, si Kaden tatakbo na naman kung saan saan. So hinayaan ko na, hindi ko na hinabol kasi napagod na ako niyan.
Jump, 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 jump! Kita mo, Chi. Jump! Ano, abot mo?
Maliit wala yan.
Maliit lang pala. Takot ka na? Oh, si Kaden naman, si Kaden naman, si Kaden naman. Kaden naman ilalagay. <laughs> Ikaw naman, ikaw. Ikaw na. <laughs> Halika na.
Ayan, nakaramdam na sila ng mga pagod, nauuhaw na sila. Yung isa may nagbubugnot-bugnot na dyan, pero tuloy pa rin, laro pa rin sila.
Ay, nahulog talaga! Ha? Ano? Help me! Help you? Help? Fight! Fight tayo! Fight! Fight! <laughs> Oh, help na, help! Help na, help! Ay, nahulog! Ay, nahulog! Ay, nahulog! Ay, nahulog! Ay, nahulog na! Ay, nahulog! <laughs> Ay, nahulog! <laughs> Oh, sige, help na, help na. Ay, nahulog ulit! <laughs>
Dito tinuturuan na si Coco ng mga tricks ng mga staff and crew kasi natutuwa sila kay Coco dito.
Ha? Alis na ako? Uy, tama na yan. Sobrang taas na yan, Kaden. Hindi ko naabot. Doon naman, oh, sa ano.